Nanghihinayang ka ba sa binabayad mo yearly sa Mortgage Redemption Insurance or MRI? Good morning, good learning everyone. This is your Kuya Francis and I'm your Kuya Broker. Our question of the day, Kuya Broker, pwede bang gamitin ang life insurance ko for my MRI sa aking housing loan? Para sa mga curious kung ano po ang MRI or Mortgage Redemption Insurance, pag tayo po ay bibili ng bahay at tayo po ay magfa-financing, meron po tayong binabayaran na loan fee which includes fire insurance at Mortgage Redemption Insurance or MRI. Along with the fire insurance, ang MRI ay binabayaran din po yearly habang nababawasan po ang ating principal loan. As we pay our monthly amortization, bumababa din po ang MRI. Nakabase po ang amount ng MRI sa loanable amount, sa klase ng work ng client at sa current health status ng client. Mga ka-property, mandatory po ang MRI sa every housing loan. Ang purpose ng MRI is to make sure na in case pumanaw po ang principal borrower ay automatically paid in full ang property at hindi na po mag-aalala ang magmamana ng property. Kaya napaka-importante po ng MRI sa ating housing loan kasing important po tulad ng love life mo.
I can live with Ryan, but more, I cannot live without him.
Now naman po, sa mga nanghihinayang po sa pagbabayad ng MRI, meron naman pong way para hindi masayang ang binabayad natin sa MRI. Pwede po tayong kumuha ng life insurance or kung tayo po ay may existing life insurance, kausapin po natin ang ating financial advisor or insurance agent. Magko-compute po ang ating insurance agent kung magkano po ang dapat nating premium to cover our housing loan. Ang magiging beneficiary na po ng ating insurance policy ay ang bangko muna habang hindi pa po natin bayad ang ating loan. Kung sila po ay mag-housing loan, ano po ang pipiliin nila? Kukuha po sila ng life insurance para sa kanilang MRI or yearly MRI lang po ang gusto nilang bayaran? Pakisulat niyo naman po ang inyong kasagutan sa comment section below at patuloy po nilang panoorin ang aming mga videos para lamang ang may alam. Again, this is your Kuya Broker. God bless po sa ating lahat.